Hello guys, welcome back. Ang unang ituturo ko sa inyo guys is ito. Ito, tinatawag sa atin to as a circular saw. Oo, circular saw to sa atin, di ba? Circular saw. Ayan oh. Mm-mm. Pero dito sa Japan, hindi nila tinatawag to na circular saw. Mm-mm. Ang tawag sa kanila nito is Marunoku. Oo, yan oh. Oo, Marunoku. Yun. Yan ang tawag sa Japan nito. Mm-mm. Alam naman nyo siguro kung anong gamit ito. Ito yung pangkakat natin dyan, no? Ito naman pala. Ito. Tinatawag to sa kanila as a uh, benya. Sa atin, plywood lang to eh, no? Plywood lang to. Pero sa kanila, benya to. Benya tawag nito. Ito. Sobrang kapal. Yan oh. Susunod na ituturo ko sa inyo is ito. Tandaan nyo guys ha, kung may balak kayo pumunta dito sa Japan. Ito siya, tawag nito, sanggi. Oo, sanggi. Sanggi. Mm. Ah, so yun lang guys. Abangan nyo sa susunod na video. Ito naman, ituturo ko sa inyo anong tawag dyan. Anong mga pangalan dun sa nagbabalak na pumunta dito sa Japan. Mm-mm. Okay, yun lang. Bye-bye!